Ang Dingalan ay isa sa walong bayan sa lalawigan ng Aurora. Ang bayan namin ay nakaharap sa dagat Pasipiko at sa 11 barangay ay 7 dito ang nasa coastal areas. Kaya makikita natin na halos ang pangingisda ang isa sa pinakamaraming hanap buhay dito sa aming bayan.
So yung proyektong ito, ang pamagat niya ay Pilot Testing and Technology Verification ng ISDApp, an app for the fishing community. ISDApp ay pamagat siya ng pinagsamang isda or fish and app. So it's an application, no, a digital application na patungkol sa fishing community, no? So ano ba ito at saan siya nagsimula, no? Kasi noon, may isang grupo, yung iNON, na sumali sila sa isang contest sa NASA at nanalo sila doon. Ito yung pinanalo nila, yung ISDApp. Ano yung concept nito? Gagawa sila ng app kung saan makaka-receive ng weather information yung mga fisher folk, no? Kahit na Android, analog phone, sorry, analog phone yung gamit ng mga fisher folk at walang gaanong internet connection, no, signal, no? So makaka-receive sila ng weather information so that makakatulong ito sa kanilang pangingisda para maging safe at more or less makita nila kung saan sila pwedeng mangisda. So yun ang ano. Now, nanalo yung idea na yon and then kinuha siya ng Globe para pondohan, para gawing tunay yung ISDApp. So, and nung nabuo na yung app mismo, Nag-approach sila sa NFRDI para i-pilot test sa piling community, no, na gagamit ng app para tignan nila kung aandar ba yung system at mapapakinabangan ba ng mga fisher folk or fishing community dun sa area. And then, nakipag-touch base tayo sa BFAR and then also sa LGU na napili dito sa pilot testing ng project na ito.
Kaya nagpapasalamat kami na na-involve ang Dingalan sa NFRDI on ISDApp. Dahil dito nagkaroon ng pagkakataon ang aming mga mangingisda na maging ligtas sa kanilang paglalayag kasi bago sila lumaot ay mayroon na silang impormasyon sa pamamagitan ng kanilang mga cellphone. Kami naman sa local government unit ng Dingalan ay patuloy na sumusuporta sa ganitong mga aktibidad kasi nakita ng local government ang buting idinudulot nito sa ating mga mangingisda. Kaya nga doon sa ating Community Fish Landing Center ay nagkaroon tayo ng automated weather station at dito ay nagkakaroon ng impormasyon ang ating mga mangingisda kung dapat ba silang lumaot o kung hindi, o kung dapat na manatili na lang muna sila sa kanilang mga bahay-bahay. At dahil alam na nila kung ano ang magiging sitwasyon sa karagatan, ay magkakaroon sila ng tamang desisyon kung lalaot ba sila o hindi. At dahil dito, makakasigurado tayo na hindi sila malalagay sa panganib.
Bali, na-involve po ako sa proyekto ng ISDApp. Eh, nung ma-invite po ako ni Mau, Ma'am Mina Dicen, sa DA. Bali, naging experience ko po sa paggamit ng ISDApp, eh, isang malaking impormasyon bawat pangingisda ko. Nagbigay siya ng impormasyon sa akin sa aking paghahanap buhay na malaki na itulong sa akin ng yung pag-invite sa akin. Marami akong natutunan dahil isa akong mangingisda. Kung kailan ako lalaot o hindi, natutunan ko yung pagkuha ng impormasyon bago ko pumalaot.
Naging experience ko po sa ISDApp na chine-check ko po yung weather sa apps po na tinitignan ko kung magandang panahon at malaking tulong po sa akin.
Bali sa akin po, naging accurate po yung impormasyon niya dahil updated siya magbigay sa akin ng impormasyon. Para sa akin po, eh, Sa akin, bilang isang mangingisda, naging madali po sa akin dahil meron impormasyon na nagbibigay sa akin bago ko pumalaot.
Para sa akin, accurate naman po yung pagbigay sa akin ng weather information dahil pag sinabi po na lalakas ang sa oras ng panahon, sasama ang panahon niya, sumasama naman po ang panahon para hindi na po ako pumalaot.
Bali sa recommendation po na sa paggamit ng ISDApp, ang marirecommend ko lang po, yung palakasin pa yung update o impormasyon niya kasi dito lang po sa halos ang inaabot lang po ng ISDApp talaga is 10 miles. Wala na pong signal. Kaya dito pa lang po, siguro ang mai-recommend ko lang po, yung palakasin pa yung para kahit papano nasa laot kami, abutin man kami ng kuwan, may update pa rin sa amin kahit papano.
Ang rekomendasyon ko lang po sa ISDApp ay mas palawakin pa po yung at palakasin pa po yung signal at maski nasa laot po kami ay maabot po kami ng impormasyon.
Sasalamatan ko po yung nag-invite sa akin, si Mau, Mina Dicen, higit sa lahat si Mayor.
Ako po ay nagpapasalamat kay Mau, kay Ma'am Mina Dicen, sa Municipal Agriculture, sa Mayor, at sa Globe, at sa NFRDR, sa proyektong ito kay Doc Poji. Maraming salamat po sa ISDApp. Maraming salamat po sa ISDApp at malaking tulong po ito sa aming mangingisda dito po sa Dingalan, Aurora.
Okay. Maraming salamat sa ISDApp. Malaking tulong po sa aming mangingisda, lalo higit dito sa bayan ng Dingalan, Aurora.